Good afternoon mga kasangkayan. Na kahit may bagyo, biyahe pa rin tayo. Nandito tayo ngayon sa pila. Ayan, no? Mga anong pila namin. Pahinto-hinto kasi yung ulan ngayon mga kasangkayan. Pahinto-hinto. Medyo ano yung pila, medyo mahaba. Kaya yung pila namin mahaba. Oh. Yan siya. Hanggang doon, habaan. Sana maka magandang biyahe na. Pang tatlo pa tayong ano, pila. Ayan na mga kasangkayan, ako na nasa unahan. Yan oh. forty minutes na akong nasa pilahan. Wala pa ring pasahero. Pila namin hanggang doon. Wala pa nasakay. Paulan na naman mga kasangkayan yan. Hanggang sa dulo yun. Oh. Po yung pila namin ngayon. Sana may sumakay na. Puro baba lang. Wala naman nasakay. Kaya habang tayo ng pasahero, yan sana. Baka tumawag. Sikel! Yan pa din. Sikel po. Hey boss. Yan, sa wakas, mayroon na. Mga kasangkayan, natin na natin yung pasahero natin sa Molave. Balik, pila naman tayo ngayon. Yan, kakaliwa na tayo dito sa may Barangay Road. Yan, tayo sa Block six. Yan, oh. Block six, mga namamalingki dyan, shout out sa inyo. Yan. Barangay Road. Yan po yung kalagayan ng Barangay Road, mga kasangkayan, ha. Kung mapadaan kayo dito, ingat-ingat kayo kasi maraming mga taong naglalakad. Kaya keep safe mga rider.
Yan po yung kabaan ng Barangay Road. Tayo pasahero. Saan tayo, ma'am?
thirty-five.
Oh, mga kasangkayan, nakakuha tayo ng pasahero. Block thirty-five. Sacred Heart. Akyat na ng Block thirty-five. Block thirty-five, mga kasangkayan, ha. Yan. Akyat. Yan. Block thirty-five. Kasya. Ah, excuse lang. Wihit. Nay, papo. thirty-five na naman tayo ulit. Continue tayo sa Block thirty-five. Ah, tatabi lang natin. Hala. Kano binabayad niyo, ma'am? Hindi twenty-five? Ah. Thank you. Yan, yung sa share ko. Thank you. Wala po. Ang pilahan, mga ay sangkayan. Grabe yung ano dito, akyat. Kala ko sabi, twenty lang. Ay, ang hirap daanan dito. Wala Block six. Hirapan na naman tayo. Papunta tayo ulit ng pilahan. Ang bayaran talaga dito sa Block thirty-five, twenty-five to thirty kasi ang hirap daanan paakyat. Ang dami pang tao. Yan, oh, mga kasangkayan, palabas na tayo ng galing Block thirty-five, simbahan. Kaliwa na tayo, papunta pilahan. Ayan.
Ito po ang sitwasyon namin mga kasangkayan pag walang pasok kasi matumal talaga ang biyahe. Yan, oh, punta naman sa pila niya po, pila namin. Dudugtong na ako dito sa S forty. Yan o, oh, ganon talaga kahirap ang buhay ng mga tricycle driver. Hanggang tutupin muna natin yung ano, trapal sa likod ng motor. Ayan, pang ah, lima tayong pila. Mga kasangkayan, pang lima. Tinupi ko yung trapal sa likod. Ang masaklap, paambo na naman. Ayan, pang lima tayo sa pila. Sa anong oras na kaya? six oh one, bibilangin natin kung ilang minuto tayo para makakuha ng pasahero. Yan, ang pang lima sa pila. Balik na ulit, tinanggal ko ulit yung trapal sa likod kasi ayan o, oh, kasangkayan na naman. Bumagsak yung ulan. Ayan o. Nakikita nyo yung ulan. Bumagsak. Ayan o. Bagsak na naman ang ulan. Wala naman nasakay. Yun o, bagsak-bagsak na naman. Buti sana kung naganyan tapos maraming sasakay, okay lang. Yun, may sumakay na doon sa unahan. Abante na. Abante na, abante, abante, abante na. Apat na sa pila. Yan, ang lakas na naman ng ulan, yun o.
Lumakas na naman ang ulan. Yan po mga kasangkayan yun. <laughs> Tawa si Carlo eh. Pasahero na sa kabila. Abante, abante. Abante na naman. six oh one ako pumasok sa pila ngayon. six oh eight na, may seven minutes na tayo mga kasangkayan. Ilan? Ayun, ako na nasa bungad. Time check, six oh nine. Sana may sasakay na. Sana sasakay na to. Ay, hindi pa rin. Ayun, makakakuha rin tayo ng pasahero. Sinyas Bakery, mga kasangkayan. Sinyas. Tayo sa bagong kalsada, mga sobrang ulan talaga yan. No? Yan, ano, Martinez na tayo, papuntang munisipyo.
Tayo sa Sinyas Bakery. Ah, hala, tatabi lang natin. Sana may sasakay sa atin dito. Kel. And back to pila na naman. Kel. Balik na naman sa pilahan. Mga kasangkayan, wala man lang tayong pick up. Ayan o, liko na naman. Ah, yung sino yung mga gustong ano, may mga street food dito, bandang Abis, mga kasangkayan, may street food. Bandang Abis. Pila namin, no, haba. Ayan o. Haba yan o. Pag maulan.
Sa sweet pa.
Kala ko si Boss Aga, hindi na biyahe pag maulan.
Baliktad nga yan eh. Pag umuulan na biyaya, pag di maulan, di mo biyaya.
Oh, pambira oh.
Alam mo naman yan eh, alam mo naman yan. Ito pinag-deliver ng ano yan eh, ng...
Oh, talaga Boss Aga oh.
Nag-deliver ng buhangin tsaka ano yan eh, bato eh.
Pambira.
Ah, hardware yan eh.
Ba talaga si Boss Aga? Pang sideline siguro itong pagbibiyahe lang.
Ayun, mga kasangkayan, pang kinse ako sa pila namin. Sa sobrang haba ng pila, kaya muna tayo ng banana, ano, banana with margarine with sugar. Ah, naka ano? Tayo, sa sobrang haba. Ah, tapusin ko na rin yung aking ano, video. Kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, Kasangkayan page, pakipollow na lang. At saka sa aking YouTube channel, ano, ah, Kasangkayan Y T Channel. Yan mga kasangkayan, mag-end na po ako sa ano, video kasi wala, mahaba ang pila. At saka madilim, walang ilaw dito sa ano namin. Ayun, thank you, thank you very much, very much mga kasangkayan. Kain tayo ng banana Q. Ay, hindi banana Q. Ihaw pala ito. Thank you, thank you mga kasangkayan. Thank you. And good evening.